Hi guys! So ayun na nga, ma-share ko lang naman. Eto nga at sinipag mag-bake ng tinapay ang person.
Sa
Sa totoo lang, gustong gusto ko talaga ang tinapay, lalo na pag may kape kasi ang sarap niya talagang kainin. Yun nga lang, bihira lang talaga akong gumawa ng tinapay kasi tinatamad ako mag-intay. Ang tagal niya kasing paalsahin. Pag gumagawa kasi ng tinapay, una imimix mo yung mga ingredients. Pagkatapos, ininid mo siya or mamasahin mo siya for ten to fifteen minutes. Tapos, yung proofing niya or yung pagpapaalsa, i-rest mo yung dough for one hour. And then, after one hour, kapag nag-double in size na yung iyong dough, pwede mo na siyang i-cut. So, after mo siyang i-cut, i-rest mo ulit siya for ten minutes naman. After ten minutes, pwede mo na siyang bilog-bilugin or ihulma. And then, i-rest mo ulit siya for another one hour.
R
After one hour at ganito na yung itsura niya, pwede mo na siyang i-bake.
Bake.
Actually, napakadali lang naman talaga or napakabilis lang naman talagang i-bake or lutuin ng tinapay kasi i-bake mo lang siya for fifteen to eighteen minutes. Ang matagal lang naman talaga sa kanya is yung preparation at saka yung pagpapaalsa. Kaya feeling ko ang paggawa ng tinapay ay para lamang doon sa mga matiyatiyagang maghintay at sa mga hindi patay gutom na kagaya ko.
Ko.
Gusto ko kasi yung madali lang lutuin tapos yung makakain ko kaagad. Kaya naman kahit gustong gusto ko ng tinapay, ay napakadalang kong gumawa. Kaya once na gumawa ako ng tinapay, ay naku, bumili na kayo. Kasi sinisigurado ko sa inyong pinaglaanan ko ng time and effort ko yan. And I make sure na masarap yan para naman worth it yung pagod at oras ko, diba? O ayan, look. O diba ang ganda ng tinapay ko? Mukha siyang pandikoko. Pero actually, pang Korean garlic bread talaga yan.
At syempre, hindi lang sa pagbe-bake ng tinapay natatapos ang lahat.
Para naman magmukhang sosyal at masarap yung ating monay.
At sa Korean garlic bread talaga ako nagki-crave ngayon, kaya naman ginawan ko siya ng fillings at saka nilagyan ko din siya ng toppings.
Sa totoo lang, napakasarap talaga ng tinapay na ito. Sobrang lambot ng tinapay niya. Tapos yung fillings niya, saktong-sakto lang yung lasa, hindi siya matamis. Tapos yung garlic niya, lasang-lasa mo talaga. Yun nga lang, hindi siya ma-afford ng iba kasi nga medyo may kamahalan siya. Ang mamahal kasi ng mga ingredients na gamit dito tulad ng butter, cream cheese, parmesan cheese, quick melt cheese, tapos meron pa siyang fresh parsley. Pero once na matikman mo to, masasabi mo naman na sulit na sulit lang talaga yung presyo niya.
Pero nakaka
Nakakatuwa nga eh, kasi ang feedback ng isa kong regular client, pwedeng pwede na daw ako magtayo ng aking coffee shop. Panalong panalo daw yung texture ng tinapay ko kasi super lambot niya. Tapos yung aking cream cheese filling, tamang-tama lang yung lasa, hindi matamis. Kaya hindi siya nakakaumay. May nag-feedback din na napakasarap daw at ang bango-bango daw ng garlic. Kaya naman sa lahat po ng umorder at nakatikim ng ginawa kong Korean garlic bread, maraming maraming salamat po. Someday, in God's perfect time, maitatayo ko din yung aking pangarap na coffee shop. But for now, enjoyin ko na lang muna yung pagbe-bake ko sa bahay at yung pag-i-explore ko sa mga iba't ibang products na pwede ko pang i-offer.
ay.
Para pag dumating yung time na ibinigay na ni Lord yung pangarap naming coffee shop is naka-ready na lahat, 'di ba? Lahat ng products kaya na naming i-offer. So, yan lang, na-share ko lang. Thank you guys for watching. See you again on my next vlog. Bye!